My God, napaka-impokrita nun. No, no, no for me, di ba?
Viral ang sagot ni Marian Rivera tungkol sa selos issue. Narito the chika ang chika natin today. Matapos magtrending ang muling pagkikita ng dating mag-ex na sina Dingdong Dantes at Karylle sa It's Showtime, na trending ito sa lahat ng social media platform, ay muling kumalat naman ang naging interview ni Marian Rivera kay Karen Davila tungkol sa pagsaselos. Maraming napatanong kasi kung ano ang reaksyon ni Marian sa muling pagkikita ng kanyang asawa na si Dingdong at ang ex nito na si Karylle Yuzon. At dito sa interview ni Marian ay inamin niya na hindi na siya nagseselos kumpara noon. Sa isang matapang na panayam sa batikang mamahayag na si Karen Davila, hindi nag-atubiling ibahagi ng Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang kanyang karanasan sa pagiging isang selosang partner. Isang bagay na inamin niyang bahagi ng kanyang pagkatao bilang isang babae at asawa.
Selosa ka ba?
Nasa lugar. Very transparent. Sayang nga, eh, kung pwede lang i-rewind. Di ba? Sana na-rewind ko eh. Hindi eh.
So, selosa ka noon?
Kasi may dahilan. Ang babae hindi magsiselos ng walang dahilan. At kapag wala kang selos na ramdaman, fine, sinasabi niya, hindi ka pwede magselos kasi wala kang trust. No, babae, nature ng babae yan.
Inilahad pa ni Marian ang kanyang reaksyon sa mga babae sa paligid ni Dingdong noong mas bata pa sila. Ayon sa aktres, hindi niya pinagtatakpan ang nararamdaman niya at diretsahan niyang kinakausap si Dingdong kapag may nakikitang alanganin.
Pag may nakikita kang alanganin na ginagawa ng babae doon sa partner mo, alangan naman, ay, ang galing, ang sweet nila together, kinikilig ako. My God, napaka-impokrita nun. No, no, no for me, di ba? Kapag may sitwasyon na nakikita mong alanganin, magre-react ka talaga. Yun lang, ang problema ko doon, nagre-react agad ako doon sa babae. Dapat pala sa kanya ako nagre-react, ganun.
Ganun pa man, aminado ang primetime queen na si Marian Rivera sa paglipas ng panahon ay natutunan niyang kontrolin ang kanyang emosyon at harapin ang mga sitwasyon ng mas mature. Marami ang pumuri sa pagiging totoo ni Marian sa kanyang nararamdaman, isang katangian na lalo pang napamahal sa kanya ang publiko.
Nagbati na ba kayo sa lahat ng babae na inaway mo noon?
Parang oo. Pag nakikita ko sila, naiilang sila kasi alam nila yung sitwasyon kung bakit ko ginawa yun sa kanila. Pero ngayon pag nakikita ko, I'm trying to be civil, tapos may isang pagkakataon na ako yung nag-initiate na pinapatawad na kita.
Sinabi mo yun?
Yes.
Ay, ay.
Yes. Naloka siya. <laughs> Naloka siya. Parang ang punto ko kasi sa buhay na sobrang happy ako sa binigay ni Lord sa akin. Wala nang dahilan para yung bitterness ko nandito pa. Parang nilet go ko na yan. Parang sa isip-isip ko lang, learn your lesson, girl, ha? Huwag mo nang gawin sa iba yan. <laughs> Parang ganon. Pero alam mo yun, mas masarap pa din yung wala kang kaaway na pinapatawad mo yung mga tao na nakagawa ng kasalanan sa'yo.
Oo.
Yan ang sagot ni Marian tungkol sa selos issue na laging nadadawit ang pangalan ni Dingdong sa ibang mga babaeng artista at tungkol na rin sa pagkikita muli ni Dong at Karylle ay walang dapat ipagselos si Marian dahil wala naman ginagawa si Dong na ipagseselos ni Marian. Naging professional lamang sina Dong at Karylle sa kanilang trabaho at matagal na silang nakamove on at masaya na sila sa kanilang buhay ngayon sa kani-kanilang pamilya.